May mga nagtatanong kung ilang sako daw ng feeds ang nauubos po ng aming mga fatteners hanggang ito ay maibenta. So kami po dito mga ka-farmers ay magsimula po kaming magbilang sa ika forty-five days po ng ating mga biik. So mula forty-five days ay pinapaubos po namin sila ng tig-isang sakong starter po. So kapag ganito naman na grower na ang pinapaubos po namin sa kanila ay tigda dalawang sako po sila mga ka-farmers. So sila ngayon ay eighteen heads, so bali thirty-six na sakong grower po ang aming ipapaubos sa kanila. So ganyan po kami mga ka-farmers, hindi po kami nagbabase kung ilang buwan na. So ang basihan po namin kung ilang sako na po ang kanilang nauubos na feeds, saka lamang po kami magpo-proceed po ng from starter to grower at grower to finisher. So sa ganitong size po ng mga baboy namin ay finisher na ho sila. So kapag mauubos po nila ang finisher, kahit hindi pa ho sila umaabot ng tatlong buwan kalahati or lumagpas ba po sila sa tatlong buwan kalahati mga ka-farmers, ay amin na po silang ibebenta. Bali isang sakong starter, dalawang sakong grower at isang sakong finisher. So bali tiga-apat na sakong feeds ang ipapaubos namin bawat isa hanggang maibenta. Dahil sa video na nai-upload natin noong nakaraan mga ka-farmers ay marami po ang nakapansin dito sa ating D I Y na auto feeder. So nag-request po sila na maaari ko daw bang gawa ng content. Okay, so ito po ang ating auto feeder mga ka-farmers. So kailangan meron po tayong tub na ganito. Tapos mas okay kung meron po siyang takip para hindi po siya kaagad-agad madudumihan. So ayan po mga ka-farmers, binubutasan po namin sa gitna po ng tub. Tapos naman, kailangan din po natin gumamit ng kabilya. So dalawang size po ang ginamit namin mga ka-farmers. Dito po ay nine millimeters. So at saka dito naman din po ay ten millimeters po. Bale, ito po ay nagsisilbing haligi. So dito naman po mga ka-farmers, nine millimeters din po ito. Ito po ang nagsisilbing harang upang hindi itulak sa nguso ng ating mga alagang baboy mga ka-farmers. Tapos dito naman sa ilalim, ayan, so kayo na rin po ang gumawa ng paraan mga ka-farmers para hindi po malaglag ang tub or itong balde po na ginagamit natin. Tapos kapag gumawa po tayo ng ganitong ring, dapat may pagitan po mga ka-farmers. So hindi po pwede na sumubra po yung tub dahil may tendency po na matulak po ng ating mga alaga. So dito naman ten millimeters. Tapos kayo na rin po ang magtansya po kung gaano kahaba po ang ating tubo na bakal. So ito po mga ka-farmers, bakal po ito. Tapos naman ang ginagamit namin dito ay semento. So ito po. So kayo na rin po ang maghanap ng paraan kung ano po ang gagamitin ninyo sa paghulma. So sa amin po ay planggana. Dito naman po mga ka-farmers, ang distansya po ay wag po masyadong mahaba dahil masasayang lang po ang feeds. So nasa one point to two inches po ang distansya mula sa simento hanggang sa tubo. So ito po ay sariling plano ng aking asawa at D I Y na auto feeder lamang po ito mga ka-farmers. Good day po ma'am, ano po ang diskarte sa mga biik na naka-auto feeder para hindi po sila magtae? Nagtatae po kasi pag unli ang pakain sa kanila. Sana mapansin mo ma'am. Okay, so ang ginagawa po namin mga ka-farmers para hindi po magtae at maninibago po ang ating mga biik kapag ganitong unlimited po ang pakain nila. Mula po masusong biik pa lang ho sila or unang pakain po sa kanila mga ka-farmers ay auto feeder na kaagad. So nandyan na po lagi ang kanilang feeds at kakain po sila kung kailan ho nila gusto. So ibig sabihin hindi po maninibago ang kanilang tiyan dahil nasanay na po sila na meron pong feeds sa tabi nila mga ka-farmers. Ngayon naman, kapag ganitong maiwalay na po sila sa kanilang inahin at saka mo lang sila bigyan ng unlimited na pagkain, ay syempre maninibago po sila mga ka-farmers dahil hindi po sila sanay. Pero advice ko, gamutin mo lang kapag magtae mga ka-farmers dahil kapag gumaling naman ho sila, ay unti-unti na rin po silang makapag-adjust sa unlimited po na pagkain.